INDONESIA สวยขึ้นหลังจากทำศัลยกรรมไปค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ซุ่มอยู่ ผมว่าก็น่าจะมีอะไรที่น่าสนใจ ตามส
Ayon sa nag-leak daw na impormasyon, si INDONESIA na raw ang kokoronahan? Usap-usapan kasi ngayon sa social media ang di umano nag-leak na larawan ni Miss Grand Indonesia. Kuha raw ang nasabing larawan sa final rehearsals ng mga kandidata para sa magaganap na Grand Coronation ngayong gabi. Makikita kasi sa larawan si INDONESIA kung saan tila may nakapatong na props ng korona sa kanyang ulo habang nasa final rehearsal ito ng Miss Grand International. Lumikha ito ng espekulasyon mula sa mga pageant fans na posibleng si INDONESIA na nga raw ba ang pinaboran at pinili ni Nawat Itsaragrisil na koronahan? Kaya tila pinagpa-practice na raw ito sa rehearsal ng kanyang crowning moment at magiging final walk sa Grand Coronation mamayang gabi. Nakalagay pa nga sa caption ng nag-leak na larawan ni INDONESIA sa rehearsal kung saan may nakapatong nga rito na props ng corona, "Tomorrow, the paper crown will become an M G I crown." Matatandaan na nauna nang lumabas ang balitang posibleng magkaroon daw ng lutuan sa resulta ng kompetisyon. Ito ay matapos kausapin ng National Director ng INDONESIA na si Ivan Gunawan ang Vice President ng Miss Grand International Organization na si Teresa Chaibisut, kung saan sinabi ni Ivan kay Teresa na kung ang INDONESIA raw ang kanilang papanalunin this year ay willing raw siyang maging host ang kanilang bansa na INDONESIA para sa susunod na Miss Grand International twenty twenty-five.
Mami, Mami, come, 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 come.
เรซ่าคะเรา ได้ เจ้าภาพแล้ว นะคะ
I said to her, if Indonesia win, Indonesia will be a host country next year.
โอเค โอเค กดดันนะคะอันนี้
Kahapon din ay nagkaroon ng meeting si Nawat sa lahat ng national directors kung saan dito nabanggit ni Nawat na pageant daw ito at iisa lamang daw talaga ang makokoronahan. Pero ang mas importante pa rin daw malaman ay business pa rin daw ang M G I.
Uh, the winner, we have only one, but the most important is your business.
Ayan. Ano kaya ang ibig sabihin ng nag-leak na stolen shot na ito ni INDONESIA na kuha raw mismo sa kanilang final rehearsal kung saan pinatungan ito ng props na corona? Tama kaya ang espekulasyon ng mga Indonesian pageant fans na posibleng pinagpa-practice na raw si INDONESIA ng kanyang crowning moment at final walk dahil siya raw talaga ang kokoronahan mamayang gabi?
Hala, kung totoo man ito, paano na si C J Opiaza? Bigay todo pa naman siya sa kanyang performance since day one ng competition. Anong hanash mo?